So, yan, review tayo about dun sa rotor disc tsaka dun sa ano, sa brake pads, no, kung bakit mahina rin ng preno, nag-i-slide. So, check nyo rin. Ito, gagaya nito. Ang issue kasi nitong sasakyan nito na stock siguro mga 3 taon ito. So, syempre, pagka ganon, hindi na nagagamit, titigas na yung mga brake pads niya, no? So, kagaya nito. Ayan, tingnan natin kung bakit. So, kung makikita nyo, yung part na makinis, ayan, yung makinis, tapos yung dito part, tsaka ito, hindi siya sumasayad sa rotor disc, no? Ayan, so manipis niya, oh. Yun nyo, halos lalabas na rin yung bakal, konti na lang. So, hindi siya sumasayad sa rotor disc dito. Ayan. So, yun, oh, yung gatla niya na yun. Ayan. Madulas na kasi ito, medyo madulas na rin ito. Tsaka manipis na, no? Ayan. Yung mga part na hindi sumasayad. Yung kapares niya, ito yung kapares niya sa likod naman, ayan, ito. Ayan, oh. Yung part dito, hindi na sumasayad yan. Ito yung kapares niya yung isa na yan, eh. Ayan. So, bali ang sumasayad niyan, ito lang, yung makinis na yan, ito. Ayan, oh. Ayan, yan lang, oh. Ayan. Yung mga part na makikinis, yan lang po yung nasayad niyan. Ayan, ito, hindi na sumasayad ito. Ayan, dito. So, konti na lang sumasayad. Gawa nga ito yung matigas na, tsaka puro guhit na siya, oh. Makikita nyo yung rotor disc. Same with yung sa kabila. Mas matindi naman ito sa kabila. Ayan, oh. Ayan, mga part na hindi sumasayad. Ayan. So, ito lang. Since matigas na nga siya, dudulas-dulas na lang yan, no? Ayan. Ayan. Yung kabila. Oh, ito, makapal pa ito. Ayan, oh. Kapal pa pero matigas. Ayan. Yung part dito hindi sumasayad. Yung dito lang, ayan, oh. Ayan. So, mangyayari niyan, so sobrang tigas na rin ng pads. Parang bakal to bakal na sila, no? Mag-slip na yan. Ayan. So, check natin, no? Nipis na nitong isa na to, oh. Nasa, ano na siya? Nasa 10 mm na lang kapal niyan. Ang kapal dapat niyan, mga ano eh, nasa 15 to 17 yung mm lapad niyan. So, dito naman tayo sa rotor disc. Oh, ito, kung makikita nyo, ayan, oh. Puro gasgas na siya, oh. Ito, hindi tinatamaan to. Tsaka puro ano na, lubog-lubog na. Same with yung nasa likod. Ayan yung nasa likod niya. Pakita natin, baguhin natin para makita nyo ng maayos, no? So, ayan. Ito, hindi na sumasayad sa, ano, sa pads. Tsaka itong mga ito, oh. Tsaka malalim na rin yung tama niya. Ayan, oh, malalim. Ayan. So, manipis na rin siya, oh. Titingnan nyo, manipis na, oh. Manipis na yan. Ang size kasi na nasa standard ay, ano, normal size is nasa 22 mm, no? 22 mm. So, ito, Sukatin natin. Ayan, nasa ano na lang siya. Nasa ano na lang, 18. So bawas na siya ng 4 mm plus yung kinain nito, yung lubog nito. Ito. Ayan oh. Ayan. Ito, ayan, yan. Lubog na yan ito. So, kung susukatin natin ito, yung pinaka lumubog na ito, nasa 1 mm din yan eh. Ito. Ayan oh. Oh, nasa ano din, 1.5. Oh, 1.5 mm din. Ang lalim. No, pag ito naman, ang lalim dito. Meron siyang 1 mm din yung lalim nito. Plus ito 1.5, bali 2.5 na. 2.5 magmula doon yung lalim nun. 2.5. Yung likod nito, mas malalim yata ito. Oh, 1 mm din, 2.5, bali 3.5. So 3.5 minus natin dito sa ito, ilan to? 3.5 minus 17 na lang to, 17. 3.5 minus 17. So 17 minus 3, 14. 14, bali ano na lang, 13.5 na lang siya. No. 17, 13.5 na lang ito. Which is yung kailangan natin ay 20 lang dapat, no. So 13.5 na lang itong ano na to. Yung lapad nitong rotor disc. Ang standard kasi niyan hanggang 20 lang. Yan, 20 lang yung hanggang reface or ano, papareface nyo 20. Yung pinaka safe na gamitin. Meron po yan dito, ay sorry. Makikita nyo yan dito sa gilid kaso wala na, natakpan na. Nandito po yan. Yung pinaka minimum requirement niya na mm. Kung wala man yan, nandito. So yun. Kaya nagiging mahina rin yung preno, no? Hindi lang dahil sa vacuum, hindi lang sa hydrovac, tsaka hindi lang sa ano, brake master. So ito rin pala nagiging problema. Malayo na rin kasi yung piston niya dun sa ano. Yung piston medyo bukang-buka na yung piston gawa ng itong mga to, maliliit na, no. Marami ng fluid na pumapasok sa ano.
Pupasok sa brake master na ano, brake master. No, so marami na siyang ano doon, marami siyang pumapasok sa caliper brake. So sa cylinder niya, no, napupuno na ng fluid, lalo na kung may hangin, mahirapan siya i-compress, no, mahirapan siya itulak tong mga to kasi nga malayo na eh. Malayo na yung piston, halos kalahati na yung buka niya. So yun lang guys, yung review natin dito, no. Pagka ganito yung ano nyo, yung sukat nyo, wala na sa 20, palitan nyo na. Mahirap na papareplace yan, lalo lang hihina yung preno. Mapapagastos pa kayo ng doble. Ayan. Tsaka check nyo na rin yung mga pads nyo kung makapal pa o mahina na. Ito na magiging issue niyan, magbabibrate, tsaka pagka preno nyo, parang umaalon-alon ng preno. Gaganong-ganon yan, no? Yung preno nyo. Pag ganito yung mga pads nyo, rotor disc nyo, aalon-alon yan. Tsaka maingay, minsan nalangit-ngit. So, yun. Yun lang guys, salamat at sana may nakuha kayong konting tip sa akin. Nung ginamit ko palang brand ay Power Plus, ito ay made in USA. So, yan. Medyo mura siya, no? Swak sa budget. Salamat at God bless you.